Napatulala si Ella nang pag-angat niya ng tingin, sinalubong siya ng malamlam na pares ng mga mata. Bigla, maraming alaala ang bumalik sa kanya. Mga alaalang hindi niya alam kung kailangan itago at ibaon sa limot. Matagal na katahimikan ang namayani sa kanila ng lalaki. Walang kumukurap sa kanilang dalawa habang nakatitig lang sa isa't isa. Napapitlag siya nang bigla siyang kalabitin ng coworker na si Lina. Ang pagkalabit nito sa kanya, senyales na gawin niya ng maayos ang kanyang trabaho. Kinuha ni Ella ang passbook ng lalaki nang ilagay nito yon sa counter desk. Good morning, mister. Napalunok siya at saka binuklat ang passbook upang malaman ang pangalan nito. Daniva. Simon Daniva. Muli, napalunok siya. Good morning, miss. Tumingin ito sa name tag na nasa kanyang dibdib at muling ibinalik ang tingin sa kanya. Miss Ella. How may I help you? Sir Daniva? Halos hindi niya masalubong ang tingin ng lalaki. Na Simon Daniva pala ang pangalan. Drop the sir. I'm Simon. Sabi nito sabay lahad ng kamay sa kanya. Hindi pa rin niya sinasalubong ang mga mata nito. Bagkus, nananatili lang siyang nakatingin sa nakalahad nitong kamay. Ang kamay nitong... Agad na binura ni Ella ang alaala sa isip. I'm sorry, sir. How may I help you? Hindi niya pwedeng tanggapin ang nakalahad nitong kamay. Bago pa lang siya sa trabaho at alam niya na lahat ng mga mata sa bangko ay sa kanya nakatingin. Binawi ni Simon ang kamay. Naisip marahil na hindi yon parte para mag-usap sila ng mga bagay na walang kinalaman sa pagpunta nito sa bangko. Yun ang akala ni Ella. How are you? It's been 3 months. Naalarma si Ella. Hindi dahil nasa trabaho siya at nakikipag-usap ito sa kanya na parang magkaibigan sila, kundi dahil naramdaman niya ang mumunting kaba na namumuo sa kanyang dibdib. Hindi siya nagsalita. Hindi niya kayang magsalita. And those months, narinig niya ang marahas na paghinga ng lalaki. I've missed you. Noon napaangat ng tingin si Ella. Yes. It had been 3 months since she saw this man. Ang mga mata nila ay muling nagtagpo. Sa isang iglap, nanumbalik sa kanyang alaala ang isang gabing nakasama niya ito. The night when she felt what it was like to be touched again, to be kissed. That night had been haunting her day by day, night after night. Ano ang gagawin niya? Magpapanggap ba siya na hindi kilalang lalaki? O sabihin niyang namiss din niya ito? Nababaliw na siya kung gagawin niya ang huli.
Ah, sir, may I know what transaction are you in? Idiniin niya ang salitang transaction upang ipamulat dito na nasa bangko sila at kasalukuyan siyang nagtatrabaho. Pang-apat na araw pa lang niya sa trabaho. Ayaw niyang magkamali hanggat maaari. Sa unang bangko na pinagtrabahuan ni Ella, kung saan nag-resign na siya 2 buwan na ang nakalilipas. Isa siya sa mga pinakamatagal na clerk at pinagkakatiwalaan ng mga clients na humawak ng mga accounts. Ngunit nang magkaproblema siya, napagdesisyonan niyang umuwi sa kanila sa Catanduanes. Sinabihan siya ng boss na kung gusto niyang bumalik sa bangko ay welcome pa rin siya. Tumanggi siya dahil sa isang dahilan. May account sa bangko na yon si Robin. Gusto muna niyang lumayo, mag-isip, sumamyo ng sariwang hangin. Kakaiba talagang tadhana. May iniiwasan kang tao, may papalit naman. At ang lalaking nasa harap ni Ella, matiim na nakatitig sa kanya. Ngumiti si Simon. I just want to update my account. Okay, sir. Mabilis niyang tinapos ang request nito. Kung alam lang niya na may account doon ng lalaki, nunca siyang nag-apply ron. Gusto niyang batukan ang sarili sa naisip. Paano niya malalaman kung may account ang lalaki roon? Ni hindi nga niya alam ang pangalan nito. Is there anything else, sir? Tanong niya. If you're done here, sir, kindly step aside because there are people in the line. Malumanay niyang bigkas. Kung pwede lang na ibulong ang mga salitang yon, gagawin niya upang hindi yon marinig ng mga tao sa kanilang paligid. We're not yet done. Napapikit siya dahil sa frustration. Sir, please. Please what? I'm a client here. You're supposed to entertain me. Are you new here? 'Cause you don't know who you are talking to. Bakas sa mukha ng lalaki ang pagkainis. I'm sorry, sir. I thought... You thought what? I thought you were flirting with me here in the bank. Nothing, sir. Pinapormal ni Ella ang tinig. I need to talk to James. James? Sino James? Bumuntong hininga ito. James Cali. Ah, napasinghap siya. Ang James na tinutukoy nito ay ang bank manager. Hindi pa niya nami-meet si James Cali. Pero sinabihan na siya ni Miss Edlin, ang nag-interview at nag-hire sa kanya, na si Mr. Cali ay minsan lang bumisita roon. Mr. Cali is not here, sir. Is that so? Call Mrs. Edlin then. Agad niyang inangat ang auditibo ng telepono na nakakonekta sa office ni Miss Edlin. Nang mag-hello si Mrs. Edlin, agad niyang sinabi na gusto itong makausap ni Simon.
Okay. Send Simon to my office. Simon, hindi Mr. Daniva. Marahil kakilala ni Mrs. Edlin ang lalaki. Yes, ma'am. Ma'am Edlin said that you can go inside her office now. Walang sali-salitang tumalikod si Simon at dumiretso papunta sa opisina ni Mrs. Cruz na nasa dulong bahagi. Napailing na lang si Ella. Parang kanina lang sinabihan siya ni Simon na namiss siya. Pagkatapos biglang mag-iiba ang pakikitungo nito sa kanya. But she had to admit, she missed him too. Sa loob ng halos 3 buwan ay may mga pagkakataon na magigising na lang siya mula sa isang mainit na panaginip, kung saan siya at si Simon ang gumaganap. Nang umuwi si Ella sa kanila, feeling niya ay ang sama-sama niyang anak. Parang wala siyang maiharap na mukha sa kanyang pamilya. Kung nalaman lang talaga ng mga itong ginawa niya, baka kung saan na siya pulutin pa. Sa loob ng mga buwan na yon, literal siyang nagtanim ng kamote. Gawain din naman niya yon nung bata pa, kaya walang masama kung babalikan niya kung saan nagumpisa ang kanyang pamilya. Nang bumalik siya sa Maynila ay kasama niya si Ana. Dinalaw kasi siya ng kaibigan dahil namimiss na raw siya. Natawa siya nang dumating ito sa kanila dahil ang araw na yon ang siyang pag-alis niya sana pabalik ng Maynila. Huwag ka munang bumalik sa Maynila. Turuan mo muna ako magtanim ng kamote. Naalala niyang sabi ni Ana. 2 days itong nagstay sa kanila at 2 days ding nagtanim ng kamote. Mabuti na lang pala at hindi niya nasabi kay Ana na sumama siya sa estrangherong nakita niya sa bar. Kung nalaman ng kaibigan, tiyak na isusumbong siya nito sa nanay niya. Sa sobrang close ni Ana sa kanyang mga magulang, minsan nagdududa na siya kung siya ba talaga ang anak o ang kaibigan niya. Kapag sinasabi niya yun sa kanyang nanay at pati na kay Ana, ay tinatawanan lamang siya ng mga ito. Maging ang tatay niya, inangkin na nitong anak na talaga si Ana dahil di hamak na mas maganda raw ang kaibigan niya kaysa sa kanya. Oo, maganda si Ana, pero kahit kailan hindi siya nakaramdam ng inggit dito. Kung ang mga magulang niya gustong-gusto rin si Ana, ang mga magulang naman ng kaibigan, gustong-gusto rin siya, kaya quits lang sila. Natigil sa pag-iisip si Ella nang tumunog ang telepono. Inangat niya ito at sinagot ang tawag. Go to my office now. It was Mrs. Cruz. Nagtataka man kaagad siyang sumunod. Kumatok siya sa pinto ng opisina ni Mrs. Cruz at dahan-dahan niyang binuksan. Have a seat, Ella, wika ni Mrs. Cruz. Lumapit siya at umupo sa silya. Katapat si Simon. Hindi siya tiningnan ng lalaki na abala sa pagpindot sa cellphone. I called you because Mr. Simon Daniva here has requested that you handle his account in our bank. Me?
Simon? Tawag ni Mrs. Cruz. Tumigil si Simon sa pagkalikot ng cellphone at nagangat ng tingin. Do you want to talk to her about the changes of your account? I'll do that, sagot ni Simon. Oh, wait, why me? Ano ba talaga ang gusto ng lalaki? Why? Are you declining my request? Umangat ang isang kilay ni Mrs. Cruz na parang sinasabi na sino siya para tumanggi. Ah, no. I'll handle your account, sir. Did she have a choice? Ah, basta. Business was business. It's settled then. Go back to your desk and wait for Simon. Tumango si Ella sa manager bago nagpaalam. Hindi na siya nag-abalang magpaalam kay Simon na busy pa rin sa cellphone. Lumabas siya ng opisina at bumalik sa kanyang pwesto. Anong meron? Tanong sa kanya ni Lina. Umiling siya. Napansin niyang umingos si Lina. Hindi pa man siya nagtatagal doon, may mga taong kaagad na nagdi-discourage sa kanya para mawala ng gana sa trabaho. Iniligpit ni Ella ang mga transaction slip na nasa desk at itinabi sa drawer sa ilalim. Malapit nang mag-alas 6. Kapag ganong oras, halos wala ng taong nagpupunta sa bangko. Well, aside from this man. Umupo sa harap ng desk niya si Simon at inabot sa kanya ang tatlong passbook. May mga papel din itong inabot sa kanya. Sinabi nitong basahin niya yung bago pirmahan. Mukhang normal na lang dito ang ginagawa base sa pagiging at home sa bangkong yun. Binasa niya ang ibinigay nitong tatlong pirasong papel. It was the client's copy of banking regulations. Nakasaad doon ang mga do's and don'ts ng bangko. Nakapirma na ron si Mrs. Cruz. At siya na magiging principal ng account ay may responsibilidad sa pera ng kliyente ayon sa regulasyon. Hindi na niya binasa ang mga sumunod dahil kabisado na niya. Ilang beses na rin kasi siyang personal na humawak sa mga accounts ng mga naging kliyente niya sa dating pinasukan na bangko. Nang mapirmahan ay binigay niya kay Simon ang customer's copy. Kinuha niya ang mga passbook nito at isa-isang chinek sa computer. Muntik na siyang mapasipol sa nakitang pera na nakalagak sa mga passbook. Ano kayang klaseng negosyo ang hawak ng lalaki at mayroon itong milyones sa bawat passbook? Aren't you going to ask me anything? Nag-isip si Ella. Ano nga ba? Mukha namang walang problema sa account nito base sa nakita niya. Is there a problem with your account, sir? As you can see from my past transactions, there's a slight movement in my first company's account. Napansin nga yun ni Ella pero hindi naman naapektuhan ang buong account. Kaya ang akala niya walang problema. Halos 2% ang nababawas sa tinutukoy ng lalaki na account sa bawat transaksyon na ginagawa nito.
I'm not sure how it happened. All right, Mr. Daniva, I'm going to review all of your transactions, including your profits in the last 8 months, to identify its cause. After that, I will give you a report. Then, it's up to you to decide what to do next. Tumango ang lalaki. At patuloy na nagpaliwanag ang hinala raw nito, may nangyayaring inside job sa loob ng negosyo nito. At kaya raw inilipat ang account nito sa kanya dahil ang dating humahawak ng account ng lalaki ay hindi reliable. Hindi raw kasi gumagawa ng reports, kaya hindi agad nalaman ni Simon ang nangyayari sa account nito. Gusto sana niyang tanungin kung bakit sa kanya pa, samantalang ang dami nilang clerk doon. Pero ayaw niya nang pahabain pa ang usapan nila. Ngunit patuloy pa rin si Simon sa pagsasalita kaya wala siyang nagawa kundi ang makinig. He said his business had many branches. Hindi nito tinukoy kung anong uri ng business yon. Ang bawat branch daw may kanya-kanyang profit na diretsong napupunta sa account nito. Naisip ni Ella na hindi nito personal na hinahawakan ang business, kaya may kung sinong nagbubulsa ng pera. Kung sa bagay, kung siya ang may ganong kalaking account, baka nagliwaliw rin muna siya. Napansin niyang nagsitayuan na ang mga kasamang clerk. Palihim siyang tumingin sa wall clock, 6:00 na. Natigil si Simon sa pagsasalita marahil napansin din ang oras. Anyway, I'll keep in touch with you. All right, sir. I'll report to you right away. Salamat. It was nice meeting you, Ella. Ayaw man ay tinanggap niya ang nakalahad na kamay nito. Naramdaman niya ang pagpisil nito. Isang gawi na ginawa nito sa kanya tuwing hahawakan siya. Hinila niya ang kamay nang rumagasa ang tila bolta-boltaheng kuryente sa kanyang kamay, na dumaloy sa buo niyang katawan. Bitbit ang ilang papel, agad siyang tumayo at iniwan ang lalaki. Dumiretso sa pantry. Kinuha niya ang bag sa loob ng locker at saglit na nagretouch. Habang nag-a-apply ng foundation, napabuntong hininga siya. Of all places, hindi niya inaasahan na sa bangko pa sila magkikita ng lalaki. Masyadong malayo ang Pasig kung saan nakatira si Simon sa bangko na nasa Makati. Maliit nga ba ang mundo? Ah, hindi niya alam. Itinago ni Ella ang makeup kit sa shoulder bag. Hindi na lang siya magpapaapekto kay Simon. Masyado nang magulo ang isip niya para dumagdag pang lalaking ito. Biglang naikambyo ni Simon ang minamanehong kotse nang makita si Nika sa harap ng townhouse. Mabuti na lang hindi ito nakaharap sa kalsada. Masyadong consistent sa paghanap sa kaniyang babae. Una, sa bawat computer shop niya. Inaabangan daw siya ng babae, sabi ng mga tauhan niya.
At pangalawa, walang palya ito sa pagpunta sa kanyang bahay. Kaya ng mga nakalipas na buwan, sa bahay nila sa Makati siya umuwi. Kaya pala nalaman ni Nika ang kanyang tirahan ay dahil kay Ollie, ang isang mga katiwala niya sa computer shop. Nainis siya dito. Nagpaliwanag ang lalaki na hindi nito alam na ayaw niyang ipaalam kay Nika ang kanyang bahay. Ang balak niyang tanggalin ito ay hindi natuloy. Ang pinagsamahan din kasi nila kahit papano ang iniisip niya. Nang umuwi si Simon sa bahay, hindi sila nagkibuan ng kanyang ama. Pero may isa siyang napansin sa pamilya. Masyado naging uptight ang mga ito. Kahit ang kapatid niya, na dating malambing sa kanya, hindi na ganun. Masyado na itong seryoso sa trabahong inatas ng kanilang ama. Ang kanyang ina naman, nananatiling nakasunod sa kanyang ama. Kaya naman napagdesisyonan niyang hawakan ang kumpanya nila. Marahil na pe-pressure ang kanyang kapatid kaya nag-iiba na ito. Halos hindi niya na rin ito makausap dahil abala raw sa trabaho. Naawa siya sa kanyang kapatid. Shaina was only 23. She was supposed to enjoy her life. At siya bilang kuya, dapat niyang ibigay rito ang lifestyle na dapat para dito. Ikinatuwa ng kanyang ama paghawak niya sa kumpanya. Ang kapatid naman, pinagpahinga na muna niya at ngayon ay nasa Singapore, nagbabakasyon. Sa loob ng ilang buwan na paghawak ni Simon ng kumpanya, hindi niya nagawang makapunta sa sariling negosyo. Inisip niya na mas mabuti yon para makaiwas kay Nika. Nakaiwas nga siya sa babae ngunit hindi naman siya nakaligtas sa kung sinong Poncio Pilato na nagbubulsa ng pera ng kanyang negosyo. Masyado siyang nagtiwala sa mga taong pinapahawak niya sa kanyang negosyo. Maliit man na halaga ang nawawala, pera pa rin yun. Mahalaga sa kanyang bawat sentimo. Kapag nalaman lang talaga niya kung sino ang magnanakaw, hindi niya alam kung anong magagawa niya. Hindi pa niya kayang mag-ikot sa mga shops niya dahil na rin kay Nika. Ang balak na lang niya, i-meet ang mga taong humahawak sa bawat branch ng kanyang computer shop. Mas maganda kung sa mismong branch siya pupunta. Pero saka na lang siguro kapag wala ng asungot. Patuloy sa pagmamaneho si Simon. Saan ba siya pupunta? Ayaw muna niyang umuwi sa Makati. Hindi siya sanay sa isang tahimik na lugar. Ang kanyang mga magulang, umalis naman papuntang Cebu para sa kaarawan ng auntie niya. Sana magkaroon ng quality time ang mga magulang upang magkaroon ng pagkakataon na mag-usap. Marahil yun ang kulang sa mga magulang niya, komunikasyon. Binaybay ni Simon ang Marcos Highway at lumiko sa Sumulong Highway. Ilang saglit lang, nasa tapat na siya ng isang bar. Pumasok siya ron. Mabuti na lang at nakakoat siya dahil kung hindi, baka nanginig na naman siya sa lamig tulad ng unang punta niya roon.
Umorder siya ng beer at umupo sa isang sulok. Kailan ba ang huling punta niya roon? Ah yes, 2 weeks ago. Pumunta siya roon sa pagbabakasakaling makikita ang babaeng nakilala niya sa bar. Si Ella. Ella. Ang pangalan ng babae ay paulit-ulit na umuukilkil sa kanyang isip. Akalain nga naman niya nang makita niya si Ella sa bangko na pinapamahalaan ng kanyang pinsan na si James, ganun na lang ang tuwa niya. Otomatikong nanula sa kanyang bibig na namiss niya ang babae. Nainis siya nang hindi man lang ito nag-react. Kahit ngumiti man lang tulad ng ginagawa nito. Pero hindi yun ginawa ng babae kaya pinatunguhan niya sa kung anong klaseng pakikitungo ang gusto nito. Isa pala itong clerk sa bangko. Ayon na rin kay Adeline. Nag-resign daw ito roon dahil umuwi sa probinsya. Ella's reason was acceptable. Pero alam niyang may mas malalim pang dahilan. He wondered what it was. May kinalaman kaya siya ron? Simon looked at the crowd. Noon ay sumasama siya sa ganong crowd. Pero ngayon parang nawalan siya ng gana. He loved being surrounded by people. Oo nga at napapalibutan siya ng mga tao ngayon, pero may iba. He felt like he was an outcast. Inilabas niya ang cellphone at tinawagan si James. "Where are you?" Tanong niya nang sagutin nito ang tawag. "What? Can't hear you. I said, where are you?" "Bank. Are you in a bar?" "Yeah. Can you come here?" "What? I really can't hear you. Just text me, okay?" Hindi alam ni Simon kung nagdadahilan lang ito. Knowing James, he did not like bars. Sobrang madalang kung pumunta ito. Mahina kasi ang alcohol tolerance nito. Nag-text siya kay James na pumunta sa bar. Nag-reply agad ito. Tinatanong kung saan daw. Sinend niya ang exact address. Hindi na ito nag-reply. Aasa ba siya na pupunta ito? Nakakaapat na bote ng beer na si Simon nang pumasok sa bar si James. Well, hindi lang pala ito ang kapansin-pansin, kundi siya rin. Mukhang mas bagay tayong pumunta sa isang meeting kaysa rito. Ah, James, wearing a suit and tie in a bar won't harm you. Umupo ang pinsan sa tabi niya. Kakaibang bar to ah. Yeah, here. No, thanks. I'm driving. Ako nang bahala. Pupunta-punta ka rito tapos hindi ka rin pala iinom. Saan ka ba galing? Well, you're lucky because I was just around the corner. San? Marikina, may binisita akong branch. Ah, so visiting manager ka na pala ngayon. Well, sort of. Nasabi na sa akin ni Edlin na nagpalit ka raw ng clerk. Ah, yes. Ikinuwento ni Simon dito ang nangyari. Ella? Sino yun? Bagong clerk niyo.
Loko ka talaga. Ba't di mo alam ang nangyayari doon? I told you. Hindi na lang isang branch ang hawak ko, pero teka. Kung bago yan tinutukoy mong clerk, eh, ba't sa kanya mo ibinigay ang account mo? Mas reliable ba yan? Maging siya mismo ay hindi sigurado. Maybe she's hot. Baka bisita nga rin bukas. Bakas sa mukha ni James ang pilyong ngiti. Tiningnan niya ng masama ang lalaki. Salamat naman dahil kung sakaling magtanong ito tungkol kay Ella, hindi niya alam ang isasagot. Mas matanda si James kay Simon ng 2 taon. Tulad ni Simon, ayaw pa rin lumagay sa tahimik ng pinsan. Tuloy ang kanyang ina at ang ina nito na kapatid ng kanyang ama ay nakukonsumi na. Matatanda na raw sila ayon sa mga ito, kaya nararapat na maghanap na sila ng mapapangasawa. Hinayaan na lang nila ang kanilang mga ina kapag sinesermonan sila. Kahit madilim sa loob ng bar, kitang-kita ni Simon ang pamumula ng mukha ni James. Napailing siya. Wala pa nga isang bucket ang nainom nila pero heto si James lasing na. Sobrang daldal na rin. Namumungay na ang mga mata. Hindi na uli niya binigyan ng beer ang pinsan. Biglang naghiyawan ang mga tao na ikinalingon ni Simon. The crowd was cheering for the DJ, who was none other than Ella's friend. Nakausap na niya ang babae nung bumalik siya sa bar weeks ago. Naglakas loob siyang tanungin kung nasan si Ella. Ngunit wala siyang nakuhang sagot. Maybe the woman knew what happened between him and Ella, or maybe not. Wow! Sambit ni James na nagpalingon sa kanya. Hot! What's her name? Tukoy nito sa DJ. I don't know. DJ Anna, sabi ni James nang lumingon sa kanya. Tara, lumapit tayo sa kanya. Go ahead. Bahala ka. Si James lang kasi ang tanging nakasuit and tie roon. Kung sumama siya, pareho silang magmumukhang eng-eng. Sana lang ay maalala nito bukas ng umaga ang ginawa nito ngayon. Nang tamaan si Simon sa pampitong bote ng beer, napagdesisyonan niyang lumabas muna sa balkonahe. For the first time mula nang magkaroon siya ng nightlife, nakaramdam siya ng paninikip sa kapaligiran. Masyado na rin kasing crowded ang bar. Sinubukan niyang lapitan muna si James upang sabihan na lalabas siya. Pero maraming taong nakaharang. Malaki na naman si James, kaya na nitong sarili. Nang makarating sa balkonahe, nagulat si Simon sa nakita roon. Ano nga kaya ang nakita ni Simon? Magkikita kaya uli sila ni Ella?